Sobrang gandang bahay mga lods. Pero may kakaibang nakati may nakatira dito. Nakakaiba. Tingnan natin mga lods. Ito, sa likod nito.
Ha?
Uy, may tuko.
Ayan, asan? Asan, asan? Yo.
Ito nga, buksan mo nga yan.
Ha? Ay, inaantay ang amin si Kuya.
Ayun o, tuko! Kita mo?
Tingnan mo.
Kita mo yung tuko?
Ay, oo nga.
Mm, bagay ka kay Ninong.
Dito siya namumuhay sa likod na to, mga lods. Ayan, ayan. Baka malaglag.
Oh, ayun o, tuko.
Silipin natin. Ayan.
Ninong din pala yun ni Kuya Hans Nathan.
Ayan.
Si Ninong.
Tuko!
Asan na? Ayun.
Ayun o, nasa taas.
Ito pala ang hinahunting na mas mahal daw to. Ayan.
Tuko, meron dyan. Buksan mo nga.
Ayan, ito pala yung hinahanap natin na isang milyon ng presyo. Dito lang pala nagtatago sa likod, oh. Ayan, ayan, oh. Ayan. Di, laban mo, dali. Oo nga, no? Ah, alaga pala ito ni lolo mo.
Alaga namin yan.
Ay, bait ano?
Nakain niya ng ano eh, ng lamok.
Oo. Ay, ang galing, no?
Yung tuko.
Ito pala yung tuko, mga lods. Ang mahal ng presyo nito, itong hinahanap ng ano eh.
Tuko, tuko.
Mga Chinese.
Pangit ng tuko. Lagot, kakainin ka naman yung gabi.
Ito pala yung tuko. Ayan, oh.
Amoy isda yung tuko.